Guys, nagluluto kami ng ulam namin nila Julie. Bali, hindi na nagtagal si na Ruth at saka si Mimi kasi nga ano, mahirap sumakay at saka madilim na kasi. Parang mukhang uulan nga kasi kanina. So, si Julie lang ang naiwan dito at tayo ay nagluluto ng charan! Paksiw na tilapia. So, yan yung magiging ulam natin. Binuksan ko eh. <laughs> Tapos si Asis, magluluto din si Asis ng isda. Yung binili namin na yung malaking isda. Ayan, magluluto din siya nun. Kasi yung kalahati nun, ibinigay niya kinala ama. Kasi di ba ang laki, 3.7. So, nagbigay si Asis doon pang ulam nila. Tapos magluluto si Asis ng pang-ulam din niya. Kasi di ko alam kung magugustuhan ni Asis ang paksiw kasi wala ngang sabaw. Baka magluluto siya ng Nepali. Baka Nepali style ang gagawin niya doon. So, ang mga bata, ayun, naglalaro. Si Julie nanonood ng Hello Love Again. Napanood ko na yun kanina. Tapos sabi ko kay Julie kung gusto niyang panoorin, oo daw. Yan, kaya nanonood siya. Hi guys! Good morning and welcome back to our YouTube channel. So ayan, naitapos ko na. So eto na yon. At saka may dalawang gilid. Ayan, kung nakikita nyo. So eto ay gagawin kong shoulder bag. Bali ganito ang magiging itsura niya, guys. Itutupi ko siya dito. Tapos itong dalawang maliliit na to, i-connect ko siya dito sa gilid. Para medyo tumayo siya ng konti. Ganyan. Ganyan yung magiging itsura niya. Tapos ito yung magiging takip niya. So dito sa magiging takip niya, maglalagay tayo ng dalawang magnet dito sa magkabilaan. Magnet dito at dito. Para pwedeng buksan na ganyan. Tapos yon. Lagayan ng mobile. Di ba madalas yung ginagawa namin mobile kasi ay bag ng mobile ay yung nakatayo na ganito, na nakasabit. Ito naman ganito. Na, bali, nagaya ko lang to sa YouTube. Nakita ko siya sa YouTube, so ginaya ko. Dahil natapos ko na, ang gagawin natin ay i-connect lang natin. Itatahi natin to dito. Yan. Ipagdudugtong lang natin siya na ganyan. Yan. Yan. Dudugtong natin para maganda siyang tignan. Ganyan kasi siya eh. Ganyan ang itsura niyan. Ganyan. Ganito. Tapos, ganon. Yan. <laughs> <laughs> Sana maganda ang kalalabasan. <laughs> So, ito yung gagawin ko. Itatahi ko siya. Then, after matahi, ipapakita ganyan. Ganyan siya, ganyan. So, after kung ano, ipapakita ko na lang ulit sa inyo kung kumusta yung kalalabasan niya. <laughs> Sana maganda ang kalalabasan niya. Hi guys! So, ito na yung aking bag. Yan. Ganyan siya. Bali ito, yung sa magnet, ano to, papatungan ko to para matakpan. Yan. Tapos na. Yan siya. Oh. Ayan yung sa gilid. Yan sa gilid. So, open. Lagayan ng mobile at kung ano-anong anik-anik. At meron siyang lock. Ayan. At syempre, meron siyang handle. Naikabit ko na rin. O, di ba? Lagayan ng wallet. Yeah. So, ito yung ginawa kong aking bag. Yan. Tapos na. Ito na lang. Ito na lang. Tatakpan to. Let's go. So, pupunta tayo sa likod nila ama at tayo ay mag-harvest ng pang-ulam. Hahaluan natin ng patatas. Sakit ng likod ko, nasa likod ko si Tonton. Makikiharvest tayo ng gulay. Wala na rin silang green peas. Ayun na yung mga palay, oh. Ano nila? Maghahanap tayo ng gulay dito. Wala.
Have more green peas. Have.
Ayan.
Have more, more, more grip.
Oy, Aidan. Come here, Asher. Come.
Later.
Wala na. Ito, mangunguha tayo ng tarkari. What's that?
Green peas.
Green peas.
I will eat green peas or not?
No, don't eat. I will cook. Ama! Tarkari! Yo! Sigbi!
Can you put it in your water?
No, you put it in the plastic. Actually, ito. Ha? Plastic? Cha. Tignan nyo. Oh, Asher, oh. Kahit konti lang.
That One?
Yes, little only for our food.
Have more in here.
No, no, no. Like this, the big, big one you will, ano, the big, The big one.
This one? This one?
Can I see?
This one or this one? Two?
Like this, Asher, oh.
Eh!
The one there's big seeds inside.
Have big seeds also that one.
You choose, ha? Don't choose the small.
Have this one small.
Oh.
Oh! How big this one?
Dito tayo pumunta. May tubig kasi doon. Baka mahulog si Tonton. Mahulog si Tonton. Nasa likod ko si Tonton. Baka kasi.
I go to Adrian. Let me try.
Ayan, oh, may tubig dyan, oh. Yung iniipunan nila ng tubig. Ayun. Ito. Come, Asher. There's a lot here. Come.
A lot?
Yes, there's a lot. Look. Big. Lalaki ang buto.
So big.
Ah.
I can carry also that all.
<laughs> Nakikiharvest ng gulay. Walang ulam eh.
Wrap a big, big plastic over here.
Nag-isda kami kagabi, alangan isda ulit. Hindi naman tayo pwedeng isda palagi. Wait, be careful. There's a water here.
This one is full.
Yung paglalaba, ganyan, ligo, diyan na pupunta. Be careful, Asher. Ayan. Be careful. Can I see? Can I see? Can I see? Ah, okay. Little more.
Have more in over here. There's a lot up here. Whoa! I'm not gonna
You choose the big one.
There's a big one in here. Right there. There's a frog or snake.
Let's go, let's go, let's go.
Have more over here also.
Can I see enough, enough, enough? Let's go, little only. Little only. I will put, ano, I will put alu. Let's go, let's go, yes. What no need? How can I will cook this one without alo? Oh, let's go, let's go, let's go.
Let me see have more.
Ay, let's go. Uy, be careful. Go, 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 go.
There's a lot
Okay, that's enough. Let's go.
But that these are green peas. This. And why are you to put it there?
No more green peas. Go. Go. Why? What happened? Huh? <sighs> Uwian na. So, ayan guys, naghihimay na tayo. Habang nilalalay ko to. Oh. So, ganito ang ano nito. Ano to yung alam ko to, broad beans. Ang tawag yata dito sa beans na to. Yan, hahatiin siya ganito sa gitna. Ayaw ni Asis na dati, ang himay ko nito, ganito lang, tinatanggalan ko lang ng buntot. Ayaw ni Asis. Ang sabi niya, hihiwain ko daw siya sa, parang hatiin ko siyang ganyan sa gitna. Ganyan ang gusto niya na himay. Yan. Kaya ganyan ang gagawin natin. <laughs> Ayaw ni Asher. Paano ko kaya ito lulutuin na walang patatas? Ayaw ni Asher na may patatas. No need daw. Ay, paano natin ito lutuin? Eh, madalas na halo ng pagkain dito patatas. Patatas is life sa Nepal. May maliliit pa kaming patatas dyan. See? Hinayaan ko siya na gapang-gapang dyan. Eh, nasunod siya dito sa may kusina at umaano sa akin. Gustong magpakarga. Umaakyat, hinawakan niya ang legs ko tapos tumatayo siya. Natatakot ko na matumba. Eh, gusto niyang sumama. Sinakbit ko na lang dyan sa akin. Para tahimik pare-pareho ang aming buhay.
Na, ton na. So, ayan, luto-luto na tayo ng ating panghapunan. Igigisa ko lang to, guys, na may patatas. Ganun lang. Tapos, lagyan ko lang ng salt, pepper, at saka turmeric. Lagyan ko ng konting sabaw para may sabaw ang mga bata. Yun lang. Ganun lang ang luto nito. Ganun lang kasimple ang luto. At i-end ko ng aking video for today. Yun lang. Happy weekend! See you in our next vlog, everyone. Bye and God bless us all. Bye-bye na, Ton. Ton, say bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye.